This is ang mapagpalang araw po sa atin lahat. Pasensya na at hindi tayo nakapag-vlog kahapon. Kaya ngayon, vlog tayo. So, it's time check, 12:18. So, meron po tayong niluluto dito para sa ating tanghalian na, yan po, ginataang santol. Sino pong pamilyar sa inyo ng ganyan luto na ginataang santol? May sahog po yung baboy, tapos syempre may gata at santol. Ay, boss! Yun, no? Ito yung pinapogi ng ka-business.
Morning, boss.
Yes. Kamusta yung pakiramdam, boss?
Iba rin si
Okay na. Ah, si Pamparami. Sige, pilusan, boss, ha?
Nalalagnat.
Ah, inom, inom lang ng ano, gamot. Yes.
Ay.
Sumisigaw sila doon, boss. Teka, pumunta ko si Ate Mingay. Maano talaga eh.
Sige, punta mo. Ingay.
Ingay, no?
Oo. Uy, masarap to ah.
Oo. Pwede, tikman mo na, boss.
Ag-vlog ka mo, ang kuko ang Hindi ba na kayo, kuya?
Hello, hello, hello po. Bakit? Ano ba ang gulo niyo? Ba't ang ingay mo?
Hello po, Pagkain daw ka na kayo amin. Kung napapansin nyo, ako po yung nandito katabi ni Estong kasi yung kapatid niya po may Yes.
Aga-aga ang Yes, Ate Mingay. Kagwang Bornok Official, ang ingay ng aga-aga. Yan. Balikan ko po kayo, mga kabisnes, mga kapapi.
Dito na kami, kuya.
Iniwan ko muna ilulutuin ko doon. Pinatingnan ko kay ano, kay Ate Mengay kasi meron tayong gagawin sa Falcon. Minuto si Kuya. Meron pala, nandito pala si ano. Hulaan niyo kung sino tong aking ipapakita ngayon, ano. Ano lang siya, ilang araw pa lang siya dito sa ano. Bago lang to, bago. Bago. Jara! Ayan si Ate Sting po.
Mga ka-business, mga kapapi, mga kamars.
Nandito siya. Yes.
Good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat.
Alright.
Ayan. Ay.
Nagpiprito siya ng partner ng aming gata na santol.
Yes.
Saktong-sakto partner niya ay yung bulad, tawag nilang iba dyan eh, pero dito sa atin, daing at saka tuyo.
Opo, opo.
So yan mga business. Excuse lang, Ate Sting, at ako'y lalarga lang. Yun nga mga business. Ganito lang sa ano, medyo ano pa na yung panahon. Okay sa wag sana umulan. Kaya tuloy-tuloy lang, siguro mamaya magmi-mission. At kasama tayo ni Paps. Kaya yun, abang-abang ulit mga kapapi, mga ka-business. Isang mapagpalang araw sa atin. So, anong araw ngayon? Lunes? It's Monday.
Ito may tiyanik ah.
So, wala, nilkaro ko lang. It's Monday, so may pasok si Amaro.
Kaya yun, nag-almusal po siya. So, anong oras pasok mo, nak?
10:45.
So, 10:4, ha?
10:45.
10:45. So, yun, anong oras na ba? Time check, 9:50 pa, 53 pa lang. So, may mga ilang minutes pa siya bago pumasok. So, this is the first day na gamit namin yung motor na galing kay Miss D para gawing service na paghatid sundo kay Amaro. So yun, mga ka-business, mga kapapi, thank you, thank you very much po, Miss D, Kuya, Ate, at saka kay Paps sa buong kabuuan ng family ka-business. So yun. Medyo okay naman na po yung panahon kasi sa ibang lugar lang ng ano bang yun?
May kawayan.
May Kawayan, Bulacan ang ano, ang walang pasok, pero sa school nila Amaro is okay naman po. Wala naman baha doon no, nak na. So may GC naman po na ano, na update kung suspended yung klase o hindi. So antayin na lang natin yung oras para may hatid si Amaro at mag-ayos-ayos lang dito sa paligid. Ganyan mga daily routine po. Kaya siguro ngayong araw eh may mission kami nila Papa Dins. Abangan niyo po sa vlog niya. Hindi pa natin alam kung saan. Yun, so yun mga business, balikan ko po kayo at waiting, waiting lang. Mga ka-business, hatid na natin si Amaro at nagyaya na. Ano naman, nagsisipag ang aking anak. Kaya very go, nilalabas ko na yung aming ano. Oh. Ayan. So, pero hindi pa rin natin siya hayaang magmanimaneho.
Ayan na yung parcel ko.
Yun, may dumating na parcel. Ilan po yan? May dalawa pa. May kaalaman naman na si Amaro sa ano, sa pagmamaneho, pero hindi po natin hahayaan na magmaneho siya kung saan saan. Eh, kahit dito, siyempre caution kasi bata pa, kaya dito labas ng ano para matrain na din, pero hindi natin siya hahayaang mag-isa siya. Kaya mga ka-business, dumating na yung kanyang in-order. Ano na? Dito ka ba nag-unbox na? Ano yan?
AirPods.
Oh, AirPods. So, yun. Malakas yung hangin eh. Pag ano, i-chat mo agad ako ah. Kung papasundo ka, wag kang
Wala akong SIM card.
mag-isang uwi.
Wala akong SIM.
Oo nga no. Ah, bili tayo ng SIM card, bili tayo ng SIM card. Wala po pala siyang SIM card. So, bibilihan ko siya. Makat. Ako, dami langgam. Aray ko. Tama, marami langgam yung ulo ko na. So, balikan ko kayo mga ka-business, mga kapapi. So, mga ka-business, mga kapapi, hatid na natin si Amaro.
Go! Ako ka mabuti na ka. Pero mga 1 minute na kaya. Mga ka-business, nandito na si Amaro sa school. Naihatid ko na po siya. Ayan na. Paiksi mo na. Aral mabuti ah.
Yes.
Yan, oh. Sige na, pasok ka na doon. Kaya mga ka-business, ayan si Amaro. First, unang pagkakataon ay hatid natin si Amaro gamit po yung pinagkaloob sa atin ni Miss D motor. So yun, thank you very much ulit, Miss D. Abang-abang yun mga ka-business, mga kapapi. Mga ka-business, naihatid ko na po si Amaro. So, napakalaking bagay talaga po, no? Yung Merong service para may hatid yung mga anak natin ng ligtas sa school. Lalo na tayo mismo yung maghahatid at makikita natin na papasok siya sa gate na nakarating sa school ng maayos. Kaya grabe po talaga, Miss D, paulit-ulit po napasasalamat sa inyo, ate, kuya, Paps, Papa Dins, Boss Dave, Budang, at syempre sa buong family ka business na talaga namang grabe. Until now, sa tuwing tinitignan ko po yung motor na pinagkaloob sa akin ni Miss D, sabi ko, meron na ba talaga ako nito? Kaya grabe po yung blessing na natatanggap namin. Sobra-sobra po. Yun, pasensya na at medyo malabo yung ano. Sobra-sobrang blessing po yung natatanggap talaga namin sa sitwasyon na, di ba, hindi mo inaasahan po. At napakalaking impact talaga sa daily life. Lalo't lalo na, di ba? Kung may gusto ka mang puntahan at merong iutos dito sa bahay, eh, madali mo lang mapupuntahan. Kaya napakalaking bagay po yung motor na yon. So yun mga ka-business, mga kapapi, medyo mahangin. Pero kanina nakita ko sa school at balik normal naman na yung pagpasok ng mga bata. At halimbawang kasama man ako sa, di ba, kasi magmi-mission kami nila Paps at hindi ko masundo si Amaro. Eh, may malapit na daraan na naman siya. So yun, abang-abang po sa mga kaganapan ulit. Thank you very much. Mga business, may dumating tayo parcel. May dumating po ang parcel. Boxer shorts siya. Bench body, no? Mura lang, 100 plus lang po to. Bale, anim po yung laman, anim. Anim na boxer short. So, tagatlo po kami dito ni Amaro. Tatlo kami. Yan. Ito yung kay Amaro, tatlo. Ito yun sa akin. Yan, tatlo din. So, may undergarments na tayo magagamit. At ganda po siya kaso medium po ang in-order ko, medium. Sakto siguro to medium para sa amin ni Amaro kasi malaking bulas si Amaro eh. Medium na din siguro sa kanya. Kaya yun. Meron kaming bagong boxer short. Yun lang.
Ano yan, Paps?
Yung bigay na drone ni Ma'am Jean.
Oh, yan yan. Wow.
Ay, unbox na natin.
Oh, unboxing oh.
Kasi para magamit na natin sa mission.
Yes, congrats, Paps ah.
Opo. Ay, sorry, sorry.
Ayan na, oh, ayan na. Woo.
Wala na copyright yun eh.
So yan mga ka-business, mga kapapi. May mission tayo ngayon.
Ah, nag-vlog ka?
Siyempre po. Oo naman, Paps.
Ay!
Yan, unboxing yan pero sa akin na sa channel ko mapapanood ah.
Ayos mo yan, ha? Oo.
Unboxing ni Papa Dins.
Ayan.
Pakilala ko po pala yung mga kasama ko, yung ating piloto.
Ay.
Ayun oh.
Hello po, mga
Yan, sa kabila, sino kaya nasa kabila?
Rangers.
Wop! Yun oh.
Hello po, ako po yung dakilang bodyguard.
Yan. <laughs> Si ka-business po.
Matikas po yan, mga At your service.
Yun oh. So balik tayo. Yun. Alright. So balik tayo dito.
Ayan, mga business.
Paps, ano yan?
So, ito may maliit na box.
Oh, may maliit na box. Wow.
Hindi ko alam ano to. Lagay ko ano to, mga accessories.
Accessories.
Ay! Oo nga ni
Siya na?
Ay, yan yung bigay ni Ma'am Gingging.
Ma'am Jean.
Opo.
Ma'am Jean, opo.
Oh, Gingging Jean.
Wow.
Oo, ito battery oh.
Diba?
Battery.
Ang ganda mga business. Compact na
DJI, DJI.
Thank you so much po.
Thank you, thank you, Ma'am Jean.
Yes. DJI.
Ito ay magagamit natin sa mission.
Pare nga tayo ni Dalawa. Ay, ni ano, Gon.
Ito, mga cord, mga business.
Cord yun.
Tapos, meron siyang kasamang screwdriver.
Yeah. Uy.
Ayos ah.
Wow, galing.
Sana magamit natin ngayon yan.
Opo, check natin.
Oh, sana check natin oh.
Sana hindi umulan.
DJI Neo, ayun oh, nabasa ko. Parang di ba sa ano?
Bagong model yan.
Opo.
Opo.
Bagong model ng DJI. Kasi yung lumang DJI ni Papa Dins, nasira na yon.
Latest.
Opo.
Yun yung ano eh. Bumangga doon sa barko, nagtour kami.
Oh.
Opo.
At meron tayong controller.
Wow. Wow, kaangas.
Buksan na natin itong controller na to.
Kaangas niya na.
Ayan.
Then.
Ayan oh.
Yeah. Hey. Uy, amoy brand new.
Amoy bago.
Amoy brand new. Wow, DJI.
DJI, baka naman.
Grabe na this.
Ayun.
Ayan oh. Ay, may charge na.
Uy. Oh, may ma-charge niya siya, no?
Dalawang bar.
Ano yan?
Wow.
At dito na tayo sa main event.
Oh, ayan na siya. Wow, ang ganda, Paps.
Ito na yung DJI drone, oh. Grabe, lightweight na lightweight.
Grabe.
Ang liit niya, mga ka-business.
Minute.
Pero, ano, ramdam mo yung pagka-premium, mga ka-business, oh.
Oh, wow. Pagka-quality niya, Paps. No? Oh, grabe po yun. Tingnan niyo po.
Oh, grabe naman to.
Yung drone mo kasi, Paps, yung LC niya is open, di ba? So, yan. Meron siyang mga barrier.
Oh, ito yung pwede naman pag DJI.
Oh, oh, may mga barrier.
Yung barrier.
<laughs> Ah, ano tawag doon?
Ano yan, tulay?
Di, <laughs> may mga ano, ganyan, mga ganyan, ano tawag yan?
Ayun o, barrier o, sa kalsada, yun o.
Mga harang-harang ba?
Ah, mga harang-harang nga kaya barrier. <laughs> May mga harang.
Harang barrier.
Yan po, oh, DJI, nako.
Eh, paano yung ngipin ni Burnok? Walang barrier.
DJI, baka naman.
Ah, wala po, yan, ano na yan eh. Ah, in between ang tawag sa ngipin niya. <laughs>
Ito yung lagay ng battery.
Yes, ayan po, grabe.
Ah, wala na siyang lagay ng memory card.
Oh.
Meron wala?
Wala.
Galing.
Ibig sabihin, internal storage ito.
Yes. Ilang ano kaya? Ilang gigabytes?
Check natin.
Pwede siya sa Android at saka sa Apple.
Oh, wala siyang charge.
Galing.
At meron tayong mga free LC.
Yun oh.
Mga free LC mga business.
Yeah. Oh, galing. Ano? Galing, complete, kompleto na pala.
Ito yung mga manuals.
Manuals yan, sa manuals.
Yan. Alright.
DJI Neo, sabi niya. Parang sa Matrix yan, si Neo.
Ay, gano'n.
Diba? Kaya pag lumipad yan, parang sa Matrix eh. <laughs> Mga ganyan.
Grabe yung effects mo. Pag-aralan pa natin ito mga ka-business.
Yes, ayan. Na business mga kapapi. Pag-aaralan pa ni Paps. So, ayan po yung ating unboxing ng kanyang bagong drone. From
Ma'am Jean.
Ma'am Jean. Yan.
Tita Jean.
From New Zealand.
New Zealand.
Diba? Yon, New Zealand. Yan. Shoutout po Ma'am Jean at sa partner niya po.
Ay, Papa Dins nga pala, may mga free, may mga ticket ng New Zealand, boss, na ano, makakatiyempo raw sabi ni Ma'am G na yung mura, may mga promo.
Ay, gano'n. Oh.
Yun.
Ay, opo, maganda doon.
Yan, balikan namin kayo mga kapapi. At pag-aaralan pa ni Papa Dins ang kanyang bagong, bagong drone. Fresh from.
Thank you po, Ma'am Jean.
Yes, alright.
Sir Green.
Anong pangalan? Oh, yun, Green, Sir Green, tsaka kay Ma'am Jean. Yun, thank you, thank you very much po.
Grime, Grime.
Grime?
Green. Yeah, green.
Grime.
Grime, oh. Ayun.
Sir Grime.
Grime ba, grime?
Yes po.
Apo.
Ayun, grime.
Let's go! Mga ka-business, at nandito na kami sa bahay kanina pa, so mag-outro lang po ako, syempre. At kanina galing kami sa ano, sa Manila. Basta panoorin nyo na lang po sa vlog ni Papa Dins. Yun nga po. At syempre, maraming maraming salamat po sa walang sawang niyong suporta sa lahat ng vlog namin ng buong Ka-Business Family. Siyempre, unang-una sa Ka-Business Official, Papa Dins TV, Miss KB Official, Ka-Business Family. And siyempre, kaming mga kagwang. Thank you, thank you very much po, mga ka-business. At siyempre, walang sawang pasasalamat po sa Panginoong Diyos na talaga namang hindi nagpapabaya sa bawat isa sa amin. At ganun din po, siyempre, walang sawang pasasalamat din po kay Miss D sa inyong ipinaabot na pagmamahal sa amin. At hindi hindi po kami magsasawa sa inyo po, Miss D. Siyempre, yun din nga din po at yung Cellphone na ipinagkaloob din nyo na brand new. Thank you, thank you very much po. So yun, hanggang dito na lang po siguro yung aking video at marami pa kayong abangan. At salamat sa lahat ng sobrang suporta na nagbibigay ng motivation sa akin para sipagan na po yung pag-upload. So yun, hanggang dito lang po muna tong vlog na to at thank you very much. We love you all po. Birabanat lang po tayo.